So, hello, hello mga idol. Yan. Tapusin po natin ano, yung panoorin natin yung ano, pagpintura ng kapatid ko dyan sa ano, sa ginagawa nilang upuan na kalesa type mga idol. Yan o. Yan. Yan. Unti-unti na niyang pinipinturahan. Dahan-dahan lang mga idol yan. Pagpintura nila dyan sa ano. <clears throat> Yung pagpintura niya, ang ganda ng idol. Ang ganda na ng ano niya, yung kinakalabasan mga idol. Kaya iba-iba rin yung ano nila, yung design talaga kung ano yung gusto mo. Dami kasing ano pagpipilian dyan sa kanilang mga idol na <clears throat> design mga idol. Yan. Nga pala mga idol, hinintay kong matapos yan, binidyoan ko talaga. Pero hindi totally buo yung video ko dyan. Tawag dito, pinutol-putol ko na lang mga idol hanggang sa matapos niya yung mga pinturahan mga idol. Kasi medyo mahaba yung ano, medyo matagal yung pagpintura niyan mga idol. Ayun. Kaya iniksiyan ko na lang yan mga idol. Kasi kung buo, hindi lang 4 na minuto yung video na yan mga idol. Baka nasa kalahating oras siguro yan mga idol. Kaya <clears throat> o baka higit pa mga idol. Ganon kahirap o katagal magpintura mga idol ng design ng upuan mga idol. Ayan o. Oh, ang ganda na mga idol oh. Pero hindi pa yan tapos mga idol. Dadagdagan pa niya yan. May dagdag pa yan. Kasi ano yan talaga yung para siyang, yung tawag dito, yung para siyang may pebbles idol. Yun ang magiging design niya. Parang may ano nakalagay na nakalubog-lubog na bato, yung maliliit na bato ba, yung tinatawag nilang pebbles. Yun mga idol. Yun ang magiging design niyan mga idol. Para siyang may ano, maliliit na bato.
Ang ganda rin yung pinagkumbine niya dyan mga idol kasi pula tsaka ay puti tsaka itim pala mga idol yung combine niya. Kaya ang ganda yung kinalabasan mga idol yan, oh. Diba? Tapusin natin yung video mga idol para makita nyo. Ayan, oh. Diba mga idol? Yan, malapit na siyang matapos dyan mga idol. Ayan, oh. Diba mga idol, oh. Ang ganda na mga idol, oh. Pwede rin yung ano, kung ano yung gusto nyo mga idol. Pwede rin siyang plain, wala nang design. Pintura lang plain, pwede rin. Lagyan mo na lang ng pattern-pattern kung ano yung gusto mo. Nasa sayo naman, nasa sayo yan kung anong gusto mo sa mga o-orderin mo. Kung ano yung maganda sayo mga idol. Siyempre yung mga nag-order, yan yung maganda sa kanila. Yan yung maganda sa paningin nila, kaya yan yung pinagawa nila mga idol. Pero maganda rin naman yan. Yan mga idol. Lapit na siyang matapos dyan mga idol. Talagang hinintay kong matapos para mapakita ko sa inyo. Yan mga idol. O, di ba? Ang ganda. Labasan. So, yun. Hanggang dito na lang mga idol. Bye-bye!